Oh, ito na yung mukha ng C six mga kainday kadudong. Oh.
Ayan, papasok na kami.
Ito. Yan.
Itong baluarte ni Cayetano.
Cayetano, lugar ni Cayetano.
Ayan, maganda dyan.
Ayan, oh.
Mga kainan dyan. Oh.
Taguig Lecture Hall. Yan. Oh.
Maganda yan. Ito, dito. Maganda yan dyan.
Mga kainan daw sa tabing ano, tabing ilog.
Uh, uh, tabing lake.
Tabing lake yan, no?
Yan, ito yung pinag-gastusan nila Cayetano dati ng ilan, milyon.
Ayan. Ayan. Ah.
Maganda dyan. Gilid, mamaya. Makikita niyo.
Ayan, tingnan naman. Ito, oh, pasyal ka dito, oh. Para may ano dito.
C six.
Oh, yan. C six na ito.
Maganda mga ano dyan, no?
Ah, may mga kainan dito, oh. Ayan, oh. Sa gabi siguro maganda to.
Sa gabi ito nagbubukas.
Oh, maganda, oh.
Ayan, mga pala, may ano dyan, palaruan, pasyalan.
Pasyal.
Magdi-date kayo kung may kasama ka mga, ayan, mga ganyan.
Get, get five. Oh, maganda pala, oh. Oh.
Diyan, oh. Ayan, palaruan.
Ayan, mm, yan.
Patay natin yung music, baka makapiright ka.
Ayan.
Ayan.
Ayan. Think Big Taal Taguig. Ayan. Punta na ko dito, oh. Ganda-ganda, oh.
Yan, may mga event show.
Think, mm, yan, yan, oh. Magandang, ano, ano pala dito, panooran, no?
Ayan.
Ayan, oh, ang ganda. Ito yung C six, ha?
Ito yung kalsada dito.
Taguig. Mm, yan.
Okay, ito kalsada.
Ito yung kalsada. Ang ganda, di ba, luwang?
Ayan.
Kita mo yung lake sa gilid, oh. Ganda-ganda dito. Masyal na kayo, mag-boyfriend, girlfriend. Dito na kayo. Oh, ganda-ganda, oh. Yan.
Depende sa inyo.
Oh, basta kayo na.
Ano choice nyo kung sino isasama nyo.
Oh, sama-sama na. Basta kami, eh.
Pwede kaibigan. Kaibigan, pwede rin.
Oh, oh, kaibigan, ayos na. Basta kayo mag-usap, magkaintindihan kayo, ayos na.
Oh.
Ayan, oh, ganda-ganda dito. Okay. Hello. Dito tayo makabili ng mga pato sa C six, oh. Fresh na fresh, oh. Tingnan mo naman, oh. Yan, oh. Gusto niyo ng pato, ayan, oh. Ayan, oh. Fresh na fresh pa yan, oh. Kinakatay talaga, oh.
Buhay pa.
Ayan, oh. Dito, dami pato, oh. Ayan. Sa mahilig sa pato na, punta na kayo sa C six, oh. Dami, oh. Pabo, pabo, gansa, available here. Oh, oh. Sa mahilig sa pagbuhay-buhay, yan, punta kayo dito. Dami. Yan, oh, pato. Yan, may kambing natin, eh. Oh, yan, oh, kambing, mayroon, may kambing pala dito. Oh, B B. Napakaganda dito, no? Yan, yan, yan. Ah, pato.
Ano ko?
Ayun, nakangisi pa yung kambing, oh. Yan, native, oh, yan.
Papo.
Naku, pabo, gusto pabo, mahilig dito. Bili na kayo dito, oh. Mga fresh livestock talaga yan.
Dito lang yan sa C six.
Dito lang, C six, oh. Yan, oh, dami, oh. Ayan, oh, nakaano na yung pato. Dami, oh. Oh.
C six na yan.
Pag dalawa, pag dalawa binili nyo, pato tawag dyan. Pag isa, pawa.
Wow, pato. Pag pawan. Pag tatlo, na patri na. <laughs> Yun, ganda-ganda lugar dito. Ay, ano pa inantay nyo? Sa mga hilig, sa mga pato, pabibi, gansa. Ayan, meron kayo. Oh, dito na tayo sa Ilog Pasig, dito sa Taytay. Ayan. Ayan. Kita. Kita Ilog Pasig. Punong-puno na rin yung ilog. Ito mga views. Yan. Yan. Angono na kami. O, di ba? Layo-layo na inikutan na namin, no? Layo-layo na abot namin. Kaya sundan nyo. Para di kayo maligaw. Tingnan nyo yung vlog namin. Kung pupunta kami sa magandang beautiful spot sa Angono na area. Yan. Di naman matraffic. Kunti-kunti lang. Yan. Ayan yan siya.
Yan, S M.
Ayan. Ito ang S M Angono. Ayan. Angono Rizal. Ayan, di ba? Ayan. Ayan, S M ng Rizal. Center Angono. O, yan. Pasyal na kayo dito sa Angono, di ba? O. Ayan. Ayan, o. S M Angono. Ayan, o. Angono na kami.
Yan ang bundok, White Bird, uh, Casino, Hotel.
Ayan, Casino Hotel sa ibabaw.
White Bird.
Ayan. Kita natin mamaya.
Mga, hindi man.
Lugar na to, Morong.
Yan, papunta tayo Morong.
Going to Morong na kami, oh. Tingnan nyo naman, oh.
Kakalabas lang natin ang Angono, Morong na tayo.
Galing kami Angono, Morong na to. Tingnan, ganda pala ng lugar ng Morong. Kala mo, ano?
Lake pa dyan sa ilalim.
Ah, may lake pala dito.
Yung Laguna Lake.
Oo, oo nga.
Sa,
Tingnan naman, oh. Dahil puno pala dito. Oh. Puno pa pala Morong.
so dito tayo sa Cardona.
Ha? Morong, ayan, laki Morong. Cardona.
Aakyat tayo dito para
Ganda, oh, di ba? Cardona, welcome. Akyate, no? Sarap dito talaga mga ano. Ride, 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 no? Ito yung mga maganda ang view sa mata. Akyatin talaga. Pag mabigat ang sasakyan, di makaakyat dito. Ganda ng lugar. Ito na ang mararamdaman mo probinsya na. Probinsyang probinsya. Diba?
Wow. Parang nauwi na ako sa probinsya. Ganito na rin sa Surigao. Sa kalsada. Kaso mina naman sa gilid. Sarap pamasyal mga kainday kaludok. Oh. Ayan. Wow, bundok na bundok. Road trip. Road trip. Yan. Malamig na dito. Sa mabu ano na, mabundok. Masarap ng hangin. Preskong presko. Wow. Ganda sa mata. Pag green ang lugar, maganda sa mata.
Parang hindi maundag na sa
Nakita yung jeep. Walang ka-traffic-traffic na dito. Napangano si ate.
Ate ba yun? Babae?
Kaya, babae, kawawa.
Lalaki?
Ano ba? Long hair. Yan na.
Minsan mahirap din maghinto-hinto sa mga ano, malay mo, nagpapanggap, di ba?
Oo, oh, mapangga. Oo.
Titingnan mo muna maigi.
Lalo na kung gabi, delikado.
Uh, ako, mahilig man ako tumulong, maghinto, pero tinitingnan ko ang sitwasyon.
Hmm.
Hindi lahat kasi, di ba?
Ay, ano yung na tawag?
Ikaw, kakawang gawa ka, ayos yung layunin mo, eh sila.
Hmm. Uh, minsan may abuso.
Hmm. Hindi mo alam.
Kaya minsan iwas-iwas din. Diba? Siguro. Yan. Gandang lugar dito. Cardona. Malayo na na namin, narating ko dito. Cardona. Ayan. Ito yung road, road, road trip.
Gagabihin kami mamaya.
Sigurado.
Maganda experience ito. Mamalaking ano pala to. Laguna Lake. Lake dito. Yung mga palaisdaan, taniman, palay. Yan. Inayos mga kalsada dito. Morong. Welcome to Morong.
Dito na kami sa bayan ng Morong.
Morong, yan na. Yan, pasok na kami ng bayan.
So, tingnan niyo, makikita nyo kahit i-Google Map nyo kung gaano kalayo ang Cavite Dasma to papuntang Tanay.
Nakaw. Tanay. Ay.
So,
Ganda ng road trip namin. Malaman nyo kung saan kami dumadaan. Kaya tingnan nyo yung vlog. Dasmariñas, Tanay, Taguig, Tanay, Morong. Kaya, mga lugar na yan. Kita-kita yung magandaan ng lugar.
di pa masyado nyo makita dito kasi ano pa to, medyo bayan-bayan. Mamaya paglabas natin doon sa mga magagandang spot.
Maluwang pa pala Morong, no? Oh, bundukan.
Kaya kakain muna kami at nagugutom na rin.
Yan.
Uh, magandang ano, yung maliwalas.
Maghanap tayo mga magandang kainan. Sana, oh, sana makita tayo ng exotic po, titikman natin.
Mm.
Pero maganda. Yan. Welcome sa Morong. May ulit. Baras na kami.
Yan, yan. Yan, sige.
Yan, yan na.
Kita mo.
Baras. Welcome to Baras. Baras Rizal. Ah.
Yan, tuloy mo na lang dito.
Welcome Mangantila Cafe and Restaurant. Ah, ito yung restaurant na dinadayo dito sa Rizal ng mga paisano natin. Napakasarap na ng pagkain dito. Kaya tara na mga kainday kadudong, tikman natin ang lasa ng Mangantila Restaurant. Ayun. Ayan na po.
May
May lumalapit. Ayun. Mabuhay!
Tropa!
Oh.
Magandang
Maganda tanghali.
Magandang tanghali po. Ayan, yan. Mabuhay.
Ang gagawin natin, sir? Ah,
Ah, kung anong pwede, kung kayo medyo nagugutom,
Ayan. Oh, kakain.
dahil ba, sir, o viewing ba?
pwedeng dining.
Dining.
Ilan lahat kayo dyan, sir?
Dalawa lang kami.
Dalawa lang.
Yan.
Mukhang magbablog tayo, sir, ah.
Yan. Ayan.
Pa-vlog.
Yan. Yan po. Yan. Entrance. Kung, kung kakain ka, kung kakain ka, libre.
Ba-vlog natin yung ganda ng mga tila.
Kung titingin ka lang, thirty.
Iba-vlog natin yung ganda ng mga tila.
Sir, pakilagay nyo rito yung, ah, ano nyo, ah, ano, ah, ano bang tawag sa vlog nyo?
Ah, yan.
Ah.
Vlogger ba, sir?
Apo, apo.
Oh, yan. Yan. Lista mo na siya. Yan.
Kailangan sulat natin kung vlogger tayo.
Ayan, di ba? Ayan.
Ayan.
Ah, di ba? Ganda, ganda. Kaya punta na kayo dito. Pagkakain kayo, walang bayad. Pag titingin lang kayo, mura lang din, thirty lang. Not, hindi malaking ano, bayad. Kaya punta na kayo, yan.
Ayan, ito, ito, ito pa.
Yan, ang ganda, di ba? Ako, napakasarap ng kainan daw dito. Kaya antayin natin mga, mga kainday ka doon.
Sir, mga taga saan tayo, sir?
Taga-Antipolo lang.
Antipolo.
Yan.
Ah.
Okay, sir, uh, ipa-validate nyo lang, sir. Kukunin ko pagbalik ko na.
Okay, okay. Oo, kasi galing na rin ako dati dito kaya
Sige, sige, sige.
Thank you.
hindi pa ako nagbablog nun.
Um,
Thank you, thank you.
Okay, okay.
yeah, thank you. Thank you, salamat.
Yo.
Thank you po.